Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
Hello mga ka-Team Ka-Monggol. Ngayon, meron kaming uh, four pieces of chicken. Ayan yung legs niya, at saka yung ano niya. Kumbaga yung, uh, anong tawag dito? Uh, tawag dyan, paldeot. No? Meron kaming tirang ulam. So, para sa mga two kids namin ni Scala Wag Sakalam. So, uh, gagawin namin siya, lulutuin namin ulit. Para hindi masayang yung ulam, 'di ba, mga ka-Team Ka-Monggol? Lulutuin ko 'yan. Uh, eh, pa, mas lalo ko ipap, uh, kumbaga, mas lalo kong papasarapin yan para sa mga dalawang Junakis namin. Scala Wag Sakalam. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Four pieces of chicken. So, gagawa ta- gagawin natin na pina, pina, ka, pinaka masarap na chicken. <laughs> Ha? Ayan mga ka-Team Ka-Monggol, pinakita ko sa inyo yung four pieces na uh, chicken. So, lulutuin namin, uh, lulutuin ko yun para sa dalawang Junakis namin ni Scala Wag Sakalam, si Boy Laboy at saka si Kurigang. Kasi kung itatapon mo to, sayang. So, kailangan din natin na ulutuin uh, ulit. Kumbaga, na? Okay? Stay watching! So, mga ka-Team Ka-Monggol, kailangan lang natin dito yung, yung ketchup. Ketchup, yan. And, uh, toyo. Yan lang. Yan lang yung kailangan natin para mas pinasarap yung ating apat na pirasong chicken kasi sayang to, mga ka-Team Ka-Monggol. Okay? So, ayan. Ready na tayo. Magiging ready na tayo. Ready na tayo para lutuin. Ayan. Okay. So, wait lang. Kukuha lang ako ng ano. Ayan. Kasi sayang naman kung ano eh, kung itatapon natin, di ba? Yung uh, pagkain. So, ito. Kaya may four pieces na chicken to. Kailangan natin i-recycle to para ihain sa mga kay Boy Laboy at uh, kay Kurigang. So, ayan. Papainitin muna natin at kailangan natin ng mantika. Ayan, mantika mga ka-Team Ka-Monggol. Ayan. Ayan.
Pag uminit na yung kawali, ayan. So, pa, kailangan painitin muna natin yung kawali. Ayan, okay. Ayan muna natin to. Kasi medyo may konting ground yung ano namin eh. So, ginagamit namin dito electric stove. Ayan, ayan, konting mantika. Ayan. Tapos, painitan natin yung mantika sa kawali, mga kating Ka-Monggol. Ayan. Ayan. Makikita naman natin kung umiinit yung ano, di ba? Uh, kumbaga umiinit yung uh, yung uh, kawali, uusok yan eh. Ayan. Ayan, hintay lang tayo. Ayan. Pag uminit na, so, ayan, uminit na. So, kailangan natin, ay, mga kating Ka-Monggol, yan ako, uh, tututok ko yung ano, yung, yung cam para makita nyo kung paano ko lulutuin, mga kating station. Patay, pag ipatay yung ano, ayan, ayan. So, uminit na, diba, mga kating Ka-Monggol. So, ayan, ayan natin. Ayan, aluhin natin na maayos. Ayan. Aluhin natin, yan. Ayan, aluhin natin ng aluhin hanggat sa uminit para mapasarap yung ating uh, four pieces na chicken. Ayan. Sabi kasi ni, ni Love Love, Love, huwag mong itapon, sayang naman kung itatapon mo. Oh, so ayan, hindi namin tinapon. Ayan. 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 Assistant, pwede ba ibukas ng ketchup? Ayan. Ayan, pinabukas ko yung ketchup. At yung toyo. Ayan. Pinabukas ko na din. Ayan. Uh, tapos, uh, isusunod natin yung ano, yung ketchup. Ayan. Susunod natin yan kapag uminit na yung manok. So, isusunod natin yung ketchup. Ayan.
Ayan, painitin natin. Kira, tawagin mo nga si mama mo. Ayan, mga katim Ka-Monggol, yan. So, ano na yung manok, di ba? Mainit na. So, isusunod natin ang ketchup. Ayan. Ayan, bibigyan natin ng ketchup yan. Para masarap ang ano ng mga bata. Kasi yung mga bata, mga katim Ka-Monggol, mahilig sila sa ketchup. Diba? Mahilig sila sa ketchup. Tapos, bigyan natin ng konting toyo. Ayan, sinangkapanan ni mama yan. Konting toyo lang. Ayan. Ayan. Kopya. Ayan, mga katim Ka-Monggol. So, iano natin, haluin natin para mas pinasarap siya. Ayan. Haluin natin na haluin. Ayan. Ayan. Diba? So, sayang naman kung itatapon mo. So, kailangan gawin, ah, gagawin natin ng, di ba? Kumbaga, i-recycle natin. Ayan. Ah, barbecue manok yan. So, tira na ang dalawang uh, Junakis namin, si Boy Laboy at si Kurigang. So, yun nga, hindi nila naubos yung manok kanina. So, tinabi ko. Ayan, tinabi, tinabi ko. Then, sabi nga ni Mama, bigay na lang natin sa pusa. Ay, hindi, sayang din naman, di ba? Pagkain din naman yan. Kasi ngayon, napaka mahal ng bilihin ngayon. Ah, mga katim Ka-Monggol. Ayan. Kailangan natin painit. Assistant, pwede pakuha ng uh, sugar. Hmm. Ating sugar and kutsara. Ayan. Ayan, mga katim Ka-Monggol. Bigyan natin ng konting, teka lang, papainitin natin bago natin bigyan ng asukal. Papainitin muna natin ng mabuti. Ayan. Okay. Ayan. Minute na. Pakipatay yung ano, mga uh, assistant. Ayan. Bigyan natin ng uh, sugar. Konting sugar para maging sweet siya. At uh, kasi mga bata medyo gusto yan ng ano eh, ng sweet. Para mas uh, pinasarap yung ano, yung yung manok na niluluto natin, mga katim Ka-Monggol. Para, ah, di ba?
Ayan. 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 Ihaluin natin. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Hmm. Sarap na. Sige, paki-ano ulit. Ayan. Ayan. Ayan, pinapainit na lang natin. Ayan, masarap kasi ang ano eh, pag mainit na mainit. Para maramdaman talaga natin yung sarap. Diba? Sabaw pa lang, ulam na, mga katim Ka-Monggol. Ayan. Bilang lang tayo ng ten, ten seconds. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Ayan, okay. Sampung segundo na yon. Uh, assistance, pwedeng paki, pakipatay na. Okay. Salamat. Ayan. At yan na. Ayan. At yan na ang barbecue chicken with sauce. Ayan. Okay. Gawin natin. Lalagay natin dito. Ayan. Okay. That's my recipe. Okay. Okay, mga katim Ka-Monggol. Let's eat. Wow.
Nagmamantika.
Namantika pa. Uh, let's eat. Babush, mga katim Ka-Monggol.
A few moments later.
Ayan, ayan, ayan natin. Ah, uh, umamoy yung bawang. Ayan. Ayan. Parang umaamoy na mga katim Ka-Monggol. Sige, ayan muna natin mag-ano. Okay. Oh, yeah, assistant. Pwedeng pakipatay yung ano. Ayan. Thank you. Ayan. Maamoy na yung bawang. Masarap kasi yung bawang kapag ano talaga. Pag ah, crispy na konti. Ayan. May amoy na yung bawang. So, isusunod natin yung yung rice. Ayan. Yung rice. Mga katim Ka-Monggol, malinis naman ang aking kamay at uh, ako'y nag-nail cutter. <laughs> Ilalagay natin dito. Ayan. Dito sa rice. Ayan. Ayan. Okay. Lagay natin.
Para mas lalong sumarap yung ano, kain ng mga dalawang junakis namin. Ayan. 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 Okay. Ayan. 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 Okay. Mga Team Ka-Monggol, at ako yung muna yung mag-uugas. Ayan. Uh, assistant, pwede pag-i-switch yung ano. Ayan. Thank you. Ayan, tayo natin uminit yung ano. Ayan, bago natin haluin. Ayan. Ayan. Serve natin sa dalawang junakis natin. Ayan, maraming marami, maraming marami na to. So, mga katim ng Ka-Monggol, ito ang lutong with oyster sauce. Fried rice with oyster sauce. Okay?
Mga katim Ka-Monggol. So, yan mga katim Ka-Monggol. Tapos na ang fried rice with oyster sauce and the chicken. Uh, barbecue chicken with sauce. Sweet sauce. Ayan.